Good day mga katambayan, welcome to my daily life vlog. Ayan, dito ngayon tayo sa tabing dagat mga katambayan. Napaka likot ng alon kasi habagat ngayon mga katambayan. At epekto na rin ng bagyong Auring. Dito tayo sa seaside dadaan kasi sa bundok ay sobrang putik kasi magdamag ang ulan kagabi mga katambayan. Buti na lang at huminto yung ulan. Kung hindi baka hanggang ngayon naulan pa rin. Yan, pagka itong habagat mga katambayan ay alam this, madalang makakapamalakaya sa laot kasi nga ang alon ay malaki at may hangin din. Kaya naipit ang habagat mga katambayan, kita nyo naman. No? Ayan. Ngayon ay medyo hibas pa, mamaya ang pagtanghali pataib. Sobrang laki ng dagat, makikita nyo. Halos lamunin itong iplayang ito. Wala ka nang makikita halos dyan na buhanginan. At pagka itong habagat ay pahirapan naman sa ulam mga katambayan. Kasi nga madalang ang pumapalaot. Kaya iba tiyaga lang sa gulay-gulay. Ayan. Tapos yung iba, pero pag habagat madaming yumayaman dito ang paghabagat. Nagiging mayaman. Kasi dati pagkakain sila nakakamay. Eh ngayon pag habagat nakakutsara na. At lugaw na. <laughs> At dahil di makapalaot, lugaw na lang ang kakainin. Dahil ang habagat ito ay nagtatagal ng isang buwan o higit pa. Ayan, by September na uli yan, asmo ko man ang amihan. Pero may dito ng mga alon, yun, pwede na makapamalakayan ng mga ganong buwan. Ganon pa man, kahit gaano kasama yung panahon or dagat dito sa aming lugar ay hindi nawala ng turista dito sa mga beach dito sa amin tulad itong Isla Chica. Kahit na masama ang panahon o malaki yung alon, talagang hindi na mawawalan ng mga guest dito, mga turista. Isa ito sa dinadayo rito beach dito sa aming lugar, ang Isla Chica. At Borawan Island din pa ito matatagpuan. Dahil sa kabila naman yun, hindi tayo makakadaan dun. Dito tayo sa kabila. Yun oh, balik na ulit tayo pagkalipas ng 8 oras. Yan, pauwi na ulit tayo sa atin. Ayan, kung kaya na ay medyo malaki yung dagat, ngayon naman ay kating-kating mga katambayan. Ayan oh.
Dami nangunguha ng ibasanan, no? Dito lang, oh.
Hibas na hibas. Ang dami ngayon diyang nangunguha ngayon ng mga hibasanan mga katambayan. Makikita nyo yan mamaya.
Bato, ayan.
Konting kut ka lang sa batuhan, may ulam ka na. Ayan, kasama ko pala si Jetong at si Naol.
Dami na kayo nakuha. Walang turbo.
Oh, ang dami mga tambayan, oh. Yari na, oh. Sarap ito sa luya. Sinabawan. Ano mga tambayan, oh. Pang ulam na, oh. Made in bato. Batuhan. Ayan, oh. Anong tawag ka sa ito? Bugitis. Ang lalaki na, ano? Ang laki ng bugitis, ano? Oh, mga tambayan, oh. Sarap ito, niluyahan, tinula. Ayan, ang dami na kumuha mga tambayan, no? Ganito dito pag low tide. Kuha sila ng panghapunan, ulam. Wow, ulam.
Oh my God! Wow!